Back to racing. Wednesday, November 15. So, unang araw ng sa linggo, buong linggo ng pangangarera natin ngayon. Araw ng sweldo. 7 lang po ang karera, tapos kakaunti lang ang mga tatakbo. Kaya para sa akin, hindi maganda mangarera ngayon kahit may pera kayo. Kasi pagka ganyan ko konti po ang tatakbo, kahit magdehado, eh kung tataya kayo ng winner take all, maliit pa rin ang ibibigay niyan kahit dehado. Kasi siyempre, limited ang pangtaya natin, mas malaki yung pantaya ni Cindy, kaya pagka ganyan ko konti, tinatamad po ako magkarera. Mas maganda yung halos full gate o kaya siyam lang ang tatakbo. Kasi ilan lang din naman ang mananalo doon, tsaka may mga contender. Eh, ganun din kung kahit 4 lang yan o 5. Kaya mas maganda po ang dividendo, mas maraming sasali. Kaya, pero dun sa mga nag-ano lang sa inyo, naglilibang, eh, okay naman. Pero kaya lang, i-entrega nyo muna yung sweldo nyo. So, race 1 po tayo. Gamit uli natin ang pace analyzer. Since na konti lang ang tatakbo, tigdalawa lang ang pipiliin ko para maliit puhunan. So, sa race 1, merong 1 and 1A na nagnobatos dyan. Siguro, pag lumabas yung paboritong programa nyo, nakatip din yan. Pero hindi ko kukunin yan kasi mababa yung aire. Kahit mukhang palaban yung dalawang yan. Ang kukunin kong pang primera, yung numero 4 na Hellguy. Bakit? Kasi mataas yung speed niya. Tsaka makikita naman yun sa score, 82. So, dikit sila ni Bandido. Kukunin ko sana yung Bandido pang primera, kaya lang, number of days niya, nung nagawa niya yung best time niya, matagal na eh. Kaya kukunin ko pa rin yan, pero pang segunda ko lang yan si Bandido.
So yan, race number 1, Helgay 4, tsaka numero 6, Bandido. Race number 2, magbabakbakan sa harapan yung 3 na Windstorm tsaka Super Spunky. Eh, pareho ng aire, oh. Parehas na parehas. Kaya lang, mas sa grupo, ginawa ni Super Spunky yung best time niya na 73.1 sa RS 22.27. Kaya ang <clears throat> pangprimera ko dyan, Super Spunky, tingin ko tatalunin niya sa banderahan niyan 3. So sa isa ko, siyempre, gaya ng dati, pag kukuha tayo ng pamprimera, hindi na tayo kukuha dyan sa dalawa na yan. Magdi-decide na tayo kung sinong magwawagi sa bandera, sa mga debandera. Yung susunod is stalker o kaya closer. Wala namang closer, kaya ang pipiliin natin dito sa pangalawang pick natin, si Cash is King, numero 5. Kaya dito sa race number 2, sa A, Super Spunky at numero 5, Cash is King. Race number 3, mukhang mahirap habulin yung dos. Kitang-kita naman sa max speed tsaka sa best time, oh. Kahit dito, ito yung aire, ito yung speed na ginawa niya nung nakuha niya yung best time na 74.6, 46 days ago. Kaya pang primera ko na yan, numero 2. Ang pang segunda ko, again, stalker ang kukunin natin. Hindi na tayo kukuha dyan sa 3 or 5. Mamimili na tayo dito sa dalawang to. Halos parehas po yan. Sa score, mas lamang si Matukad Island. So, kayo na po ang bahala kung sino panigunda nyo. Pero para sa akin, kasi maganda yung tinakbo ni Speedy Wigo, yan ang panigunda ko. Uno. Pero paalala po, yung Matukad Island meron din yan. Race number 4, ayan o. Pag may ganyang bandera na mahirap abutan, makikita naman niyo sa best time eh. Kahit mas mataas yung, nung manalo pa siya, mataas din eh. Nandyan na yan, 3. First choice na natin yan. Tsaka nung ginawa niya, mataas yung grupo eh. Eh, RS 610 lang ngayon eh. So, yung second pick natin, Stalker kukunin natin, syempre. Hindi na tayo kukuha dyan. Etong quick back. Kasi maganda, hindi po RB Bailon yan. Parang nag-typo error ako. <laughs> Hindi RB Bailon yan ah. So, segunda ko, numero 7, quick back. Minsan, nagmamadali kasi tayo kanina eh. Eh, nga pala, may morning line na. Alas 5 pa lang, may morning line na. Kaya kung gusto nyo makakita ng programa, pero pwede naman kayong tumingin din dito, i-PM nyo lang ang Horse Racing Philippines. So, numero 3 at numero 7 sa race number 4. Race number 5, eto, nalyamado, di ba? Kaya palagay ko, laban pa rin yan. Tsaka, ayun, highest sa score eh. Kaya pamprimera ko na yan si Manlot. Dakilang Manlot Island. So, panigunda ko, full payment. Maganda yung tinakbo nito nung nakaraan eh. Tsaka, pinakamataas yung speed niya. Kaya dyan ako kay full payment. Tingin ko yan ang hahabol dyan. Kahit closer siya. So, 3, Manlot Island, tsaka numero 2, full payment. Race number 6. Naku, mahirap to. Apat ang di bandera eh. Don Damiano, sigurado mahirap habulin yan. Kaya isasama nyo rin yan. Pero dito ako sa madidihado na ano, Destiny 4. Sabi ko, dalawahan lang eh. Pero nasa inyo kung gusto nyo sama yung Don Damiano, baka makatapos yan. Pero doon ako, palagay ko mas madedehado yung Destiny kasi mas maliit yung speed points. Pero pareho lang po ng area yan. Tsaka nung speed, mas mataas nga si Destiny eh. Tsaka yung number of days, 38 days ago lang. Pareho naman ng grupo. Kaya Destiny ako dyan. Panigunda, syempre, hindi na ako kukuha ng bandera. Doon ako sa 6 na Buhayang Bato. So, ay, bakit nalabas si Anaprid? Wala naman akong pinindot na dos ah. Minumulto ako ah. 6 yan. Uy.
Ah! <laughs> Kaya pala. Nalagay ko 6 yung Anna Parade. Anong numero ba si Bayang Bato? So, basta Buhayang Bato tsaka Destiny. Yan, mahirap sa nagmamadali eh. Kailangan pala i-correct ko yan. Tataka ako na nasama si Anna Parade eh. Baka naman malita yan. Baka naman biglang manalo yan. Eh, ewan ko kasi mataas pala grupong pinanggalingan yan. Oo nga, no? Eh, basta 4 ako tsaka 6. Last race. Kasi hanggang race 7 lang tayo. Doon ako sa Caloocan Sap. 2. Pamprimera. Then, kay ano ako, kay Moko. Kay Miss Moko. Doon ako sa numero 3, kay Jacqueline. So, 2 tsaka 3. Okay, so, pitong karera. Yan ang mga pili ko. Kaya sana nakatulong uli ako gamit ang pace analyzer sa online. Maraming salamat.